Inimbitahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga kumpanya sa Amerika para makibahagi sa Build Better More o BBM projects ng administrasyon. Kabilang sa programang ito ang pagbuo sa halos 200 proyekto sa infrastruktura o High Impact Priority Infrastructure Flagship Projects na umaabot sa 148 billion US dollars o nasa 8.8 trillion pesos. Sinabi ng Pangulo na sakop ng mga proyektong ito ang iba pang sektor tulad ng physical connectivity kung saan kabilang ang mga daan, tulay, pantalan, paliparan at mass transport. Nasa ilalim din ng mga naturang proyekto ang sektor na pinagkukunan ng tubig, agrikultura, kalusugan, digital connectivity at kuryente. Ilalatag din ang groundwork para sa layunin ng bansa na maging susunod na logistics hub sa Asia. Paliwanag ng Pangulo, ang pamumuhunan sa ating bansa ay nagpapakita ng maraming benepisyo para sa mga investor, lalo na't ang Pilipinas ay mayroong strategic location para umunlad ang kanilang negosyo. Samantala, bumisita ang High-Level Presidential Trade and Investment Mission Delegation para pagtibayin ang pagtutulungan ng Pilipinas sa US-based companies para sa inobasyon at dagdag na trabaho. Para sa MBC TV Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.